Para akong Christmas tree. Mm. Dami kong dala, dami kong gamit, oh. My God, oh my gosh. Ah, ang hirap talaga ng isang konyang. Grabe. Ah. Nakakapagod. No choice eh. Ito trabaho natin, diba? Nihatid ko na yung alaga ko doon sa Creative Arts. And then, pupunta ako doon sa sa dorm. Punta ako doon. Dadalaw lang ako doon. Tingnan ko lang yung yung tinitirhan ko pag holiday. Kasi pinapaayos ko dahil may anay. Inaanay yung room ko. Grabe. Kaya pala ako, kaya pala ang daming kagat sa akin. Ganun pala yung anay. Ah, uh, katu- parang mas worse. Eh, hindi ko alam kung anong mas worse. Kung yung surot ba or yung anay. Kasi magkaiba naman. Pero yung pag, pag sa kagat, guys, is para sa akin, uh, yung surot is mas worse kesa anay pag sa kagat. Yan, kagat. Kasi ang kagat ng anay sa akin is, ano siya, nagpapan, yung malaki. Namumula siya, tapos malaki. Ayun, lumalaki siya, yung parang namamaga. Doon sa, ano na, lumalaki yung kagat niya, tapos nama, yung namamaga, tsaka namumula. Yun. Yun ang kagat ng surot o termite. Termite sa English eh. Tapos, pag sa surot naman, uh, yung kagat niya naman is sobrang kati. Oo, makati rin, sobrang kati din ang kagat ng surot ay ng anay o termite. Pero yung ano, yung surot para sa akin is mas grabe ang kati niya. Tapos, ah, uh, ang tagal mawala yung kati. Tapos pag ano na, nangingitim siya, nangingitim. Sa bagay, kahit naman yung kagat ng termite is nangingitim din. Pag sobrang kamot ka.
Kaya, mas lalong worse ang surot kasi hindi ka nakakatulog. Hindi ka nakakatulog sa kagat ng surot. Pero sa, sa ano, sa anay o termite is nakakatulog ka. Pag kinagat ka sa gabi, hindi mo siya mararamdaman. Maramdaman mo na lang siya kinaumagahan. Pag nakagat ka sa gabi, sa umaga, makikita mo na lang, nangangati ka na. Pag kinamot mo ng kinamot, papantal yan. Papantal. Tsaka, tsaka namumula siya. Yung sus. Eh, ang dami ko kayang kagat. Grabe. Kasi ang tindi ng, ang tin, ang tindi ng, anong ano, yung pang-ipit niya ba? Ganyan yung ano niya, oh, yung sungay niya. Yung kakagating ka ganyan. Grabe. Ay. So, nandito na ako. Ay. Dadalhin ko kasi yung ulam nila ate. Kaya duman ako rito. Sana ito na lang ang kinuha ko no. Hindi ko naman, kasi yan, puro semento. Eh dun, kahoy talaga. So, tingnan natin. Dito na ako, guys. Bye muna.